Hello, hello, hello. Nagpapahangin. Kasi ang ganda ng panahon. Malamig lang siya, pero ang ganda ng weather. Ilang weeks na lang ang hihintayin at summer na kami. Di ba? Kita nyo, ang ganda. Super ganda ng weather namin. Super ganda ng weather. Diba? So, try namin magpapalipad ng drone, mga kaibigan. First time kasi namin this year. At saka, sobra kasing ganda ng panahon. Eh, sabi ni Mr., itatry natin magpalipad. Kahit man medyo mahangin, pero itatry niya kung kaya ng drone. Kasi minsan, kahit pag kasi mahangin, nahirapan ang drone. Yung makapag-film man siya, pero dahil sa mahangin siya, ngayon nahirapan si Mr. mag-control kasi nga talagang lumilipad yung ano, parang lumalaban siya ba, no? Kaya itatry niya kung maganda yung kuha. So, tignan nyo guys, sobrang ganda ng panahon. Yan, tignan nyo. Dito kami namimingwit ng mga apo ko minsan. Diyan sila nakaupo, namimingwit ng isda pag nandito sila sa Netherlands. So, lumilipad na yung drone. <laughs> Naririnig ko na. So, excited ako anong resulta. Kasi try lang din naman ni Mr. kung kaya. So, yung harap, doon kami nakatira. Bali sa kabilang ilog kami. Yung kaharap kung nasaan yung windmill, yan ang village namin. Village namin maliit. Kumakaway-kaway na yung drone. Yun, pabalik na siya. Pag titingnan mo yung langit, akala mo napakaganda talaga ng weather. Na feel na feel mo yung init. Hindi. Ano lang, maganda lang siya tingnan pero napakalamig.
Malamig at mahangin, guys, sa totoo lang. So, malapit na kami sa amin. Mga kaibigan, malapit na kami sa amin. Dito na kami uli sa tulay. Ay naku, maglobat ako. Wala na pala akong ano, battery yung cellphone ko. Magpaalam na ako sa inyo, mga kaibigan. Thank you for watching my vlog. See you next time at ingat palagi. God bless sa ating lahat po. Bye!